Mga rebulto ng Santo Niño sinunog at sinira sa Laoag City. Alamin natin kung bakit hindi aprobado ng simbahan. Mainit-init nga na usap-usapan ngayon sa Laoag City, Ilocos Norte ang naganap na pagsira at pagsunog sa ilang rebulto ng Santo Niño na hindi aprobado ng simbahang Katoliko. Ang kontrobersyal na insidenteng ito ay nagdulot ng diskusyon sa komunidad lalo na sa mga deboto at mananampalataya nga ng Santo Niño. Ayon sa ulat ng Diocese of Laoag, ilan sa mga rebulto ng Child Jesus na sinunog ay ang mga imahe na itinuturing na hindi naaayon sa turo ng simbahang Katoliko at itinuturing na may halong paganong paniniwala. Ang pagsira sa mga rebultong ito ay sinagawa matapos matukoy na ang mga imaheng ito ay ginagamit o isinusulong ng ilang kulto sa rehiyon. Naging mainit na usapin ang insidente at nagdulot ito ng debate sa pagitan ng mga deboto ng Santo Niño at mga leader ng simbahan. Bago pa man guys naganap ang insidente, nagbigay na ng babala ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines or CBCP sa mga mananampalataya hinggil sa mga rebulto ng Santo Niño na nahahaluan ng mga paganong kasanayan. Ayon sa CBCP, tanging mga imaheng aprobado ng simbahang Katoliko lamang ang dapat gamitin sa pagyamanin ng mga deboto. Ayon sa kanila, ang mga imahe ng Santo Niño na dapat kilalanin at ipagdiwang ay ang mga makikita sa mga simbahan kung saan ang Santo Niño ay may hawak na globo, setro at may suot na korona. Ang mga ito ay nagpapakita ng kanyang pagkahari ng mundo at hindi dapat haluan ng ibang paniniwala o kasanayan. Ang pagsira at pagsunog sa mga rebulto ng Santo Niño ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon nga mula sa mga deboto ng netizen at netizen. May ilan na sumang-ayon sa naging hakbang ng simbahang Katoliko na nagsasabing ito ay nararapat lamang upang mapanatili ang tunay na mensahe at kahulugan nga ng debosyon sa Santo Niño. Narito nga daw guys yung mga Santo Niño na ipinagbabawal na rebulto. Ito yung Santo Niño na aprobado pero hindi rinitwalan ng mga occultist. Santo Niño de la Suerte, may ibon at may ubas o may lalagyan ng barya. Santo Niño de Palaboy, kulay green, yellow, minsan pulang Santo Niño na may belt at sombrero, at Santo Niño na hubad o may isang anting-anting at Santo Niño de la Sacristan. Yan nga daw yung sumusunod at kabilang sa mga bawal na rebulto. Ito nga daw guys yung nagbulag sa tao sa katotohanan. Milyon-milyong katao sa mundo na buong akala nga daw nila ito'y tunay, hindi naman daw pala. Iyan ay ang mga peking Diyos. Anumang uri ng mga gawang rebulto mula sa mga tao, kahit ni isa dyan ay walang tunay, kundi ang lahat ng yan ay peking Diyos. Kaya nga tinawag na Diyos-Diyosan. Mababasa nga natin sa Bible, si Lord Jesus Christ ang tunay na Diyos, wala nang iba pang Diyos. 1, 1, 5 verse 20. 20 at nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. At tayo'y nasa tunay na Diyos, sa kanyang anak na si Hesukristo. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. 21, mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga taong sumasamba sa rebultong Diyos-Diyosan ay may kalalagyan. Saan? Doon nga daw sa impyerno ang pupuntahan. Pahayag 21 verse 8, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng pagliliyab na apoy at asopre. Ito ang pangalawang kamatayan. Anyway guys, wrong belief nga to guys no, na maglagay ng rebulto sa mga simbahan. It was very clear sa Bible na do not worship any image. Anyway guys, sa huli si God pa rin ang bahala sa atin. Wala kahit anong bagay na nasusukat ang pananampalataya ng isang tao. Respeto lang sa paniniwala, kahit saan ka pwede ka manalig basta ang paniniwala mo sa taas ay naisa sa puso at isip nga natin. At sa mabuting gawa, mabuting puso at kalooban, kahit gaano ka palasimba, paladasal, di mo kaya baguhin ang sarili mo sa maling gawa nga. Useless pa rin ang faith mo. So that's it guys for our hot trending topics for today's video. Ano ang inyong reaksyon? Ano ang inyong komento dito nga sa pagsunog ng iba't ibang uri ng Santo Niño or mga rebulto? I-comment nyo na yan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share para updated kayo sa aking mga ilalabas na video. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.